Good morning everyone! Sa araw na ito ay namiesta kami dito sa Mahayag. Una naming pinuntahan ay ang simbahan kung saan ay nagtirik muna kami ng kandila at nagsimba. Pagkatapos namin dito sa simbahan ay naglakad naman kami papunta sa bahay ng aking pinsan at doon kami ay mamista.
Good afternoon, everyone! Nami diri karon sa Mahayag. Happy Fiesta Mahayag! Mamiesta mi sa inyo, happy taga Mahayag. Kay gigutom na mi.
Mainit ang sikat ng araw nang kami ay maglakad dito sa kalye upang puntahan yung bahay ng aming pinsan. Pagkarating namin sa bahay ng aming pinsan ay hindi na ako nag-video doon. At saka pagdating din namin ay pinakain kami agad kasi wala pang tao ng pagdating namin. At yan guys, nakakain na kami niyan. Pagkatapos naming puntahan ang bahay ng aming pinsan, ay naglakad-lakad naman kami. Balak naming magpunta doon sa ukay-ukayan guys para makita kung ano yung mga display nila doon. Nang makatawid na kami sa kalye, ay ayan at tambad na sa aming mga mata yung mga paninda nila. Makikita ang mga paninda nila guys, yung mga casing ng cellphones, mga laruan ng bata, mga damit, kung ano-ano pang mga paninda.
Ayo, bitin-bitin.
Nagpatuloy lang kami sa aming paglalakad guys, hanggang makarating kami sa looban kung saan andoon yung ukay-ukayan. Pagkarating namin dito, ayan, at nagsimula na kaming mamili. Abot kaya lang ang presyo dito guys. May singkwenta, may one hundred, may seventy-five. Madami kang pagpipilian dito guys. May mga t-shirts, blouse, shorts, pantalon, whole dresses, at kung ano-ano pa. Ang pangalan nga pala ng ukay-ukay na ito ay Bibits Ukay-Ukay. Matatagpuan lang siya guys sa gilid ng kalsada at along the highway road sa Mahayag Public Market.
Haman daw to tita imong giingon? Ako ah.
Pagkatapos namin makapamili ay sumakay agad kami ng badya upang kami ay makauwi na. Nang ako ay makauwi na ng bahay ay binigyan ako ng aking kapatid ng mga prutas at saka yung langka bigay sa akin ng aking tiyuhin. Yan at nilinis ko na. Nang mga sumunod na araw ay nagready na naman ako para kami ay umalis ng aking mga kapamilya. Kami pala guys ay pupunta ng fiesta again sa Tangub City kung saan ay naimbitahan kami ng aming pinsan na mamiesta sa kanila. Nang makarating na kami sa kanila ay hinandaan na nila kami ng pagkain. Kain tayo guys! Lunchtime! Nang hapon na ay umuwi na kami. Sakay na kami ng sasakyan. Kasi kailangan din namin umuwi kaagad-agad kasi baka biglang umulan. Madalas pa namang umuulan tuwing hapon. Pagkalipas ng isang linggo ay nagbiyahe na naman kami upang kami ay umattend ng binyag ng anak ng aking pamangkin. Papunta kami dito sa Sinaguing guys. Malayo-layo din ang biyahe at ang init ng araw na yan.
Kasama ko pala sa sasakyan na yan ay ang aking kapatid at ang aking sister-in-law, at ang aking tiyahin at mga pinsan.
Nindot yung gawa sa mama, no?
Mahaba-haba din ang biyahe namin guys, kaya pagdating namin doon sa bahay kung saan ay gaganapin ang reception ay nakahanda na sila.
Maraming sa Eh? Ay, dili ba ulian eh? Sa pa, lusot lang gyapon man kuno ni dito sa kuan. Kaning ah, man siya lusot eh, layo pa naman. Sa kuan pa man Eastern.
Hindi man po dito, God.
Ha?
Hindi man po dito.
Ah, dito?
Oh.
Ato siya.
Ayan, at nakarating na nga kami dito sa bahay ng aking pamangkin kung saan ay dito din nila i-held yung celebration. Naabutan pa namin guys ang mga gumagawa ng decoration sa handaan. Pagkatapos na mailagay ang lahat ng mga kailangang na decoration, nagsimula ng mag-picture-picture. Habang hindi pa nagsisimula ang kainan ay nag-video muna ako dito sa gilid. Pagkatapos ay kumain na kami ng tanghalian.